Kumusta mga kabayan? Medyo tinanghali na nga akong nagising. Kasi naman napakalamig ng panahon ngayon dito sa Hungary. Yan, napakasarap matulog. Yan, kita nyo naman. Doble-doble na ang suot ko. Ngayon nga ilalabas ako papuntang market dahil mamimili ako ng aking gagamitin sa aking paninda. Pagsilip ko nga ay nagulat ako dahil namumuti ang baba. At yan, pati bubong ay talaga namang kala mo'y buhangin, kala mo nasa tabing dagat. Nag-snow pala kagabi, hindi ko namalayan. Sayang. Pero okay lang, unang snow pa lang yan. Mag-i-snow pa yan sa susunod na araw. Pero ang nakakatakot ngayon ay ang lumabas dahil napakalamig. At ito, pagbaba ko nga ay sira pa ang elevator, talaga namang hindi nakikisama. At dito pa lang nga sa baba ay kitang kita mo na ang kapal ng snow. Parang ayaw ko na lumabas. Balik na lang kaya ako. Pero wag, sayang. Kasi kailangan natin kumita. Dahil wala tayong overtime ngayon, kaya kailangan nating mag-isip ng paraan kung paano tayo kikita. Bale, nagbibenta nga pala ako ng pugo. Kwek-kwek. Dahil alam ko namimiss na yun ng ating mga kabayan. Bukod nga sa kwek-kwek na binibenta ko ay nagluluto rin ako ng chili garlic. Sakto ngayon sa malamig na panahon, pampainit. Nandito nga pala ako ngayon sa lobby naming hotel at palabas na rin ako. Pero pinag-iisipan ko pa kung talagang lalabas ako. Dahil dito pa lang sa labasan ay ramdam mo na ang napakalamig na klima.
Nakakatakot lumabas gar, oh. Napakakapal ng snow. Maambon pa. Ay, nagpa, may nagpapala pa dun, oh. Pwede ba mag part-time dyan, tay? Papalagan ko yan, tagapala. Hmm. Ito ang ating outfit for today. Mamimili lang. <laughs> Balot na balot. Kainaman. Lalo sa pupuntahan ko sa palengke, medyo mataas yung pwesto din eh. Kaya mas malamang mas malamig doon. Wala pa man akong gloves. Malamang maninigas naman ang kamay ko nito. So tara na. Para tayo makapamili na ng ating lulutuin pang benta. Kwek kwek sa chili garlic. Alright. Wala na, naglagas na yung mga dahon. Ang ganda ng nakaraan dyan. Oh, yung laro, andito ng aso, wala na. Hindi na makapaglaro yung aso dyan. Parang gusto ko tuloy maghalo-halo mamaya. Tatry ko nga lang. <laughs> Kung ito ba ay aaring gawing panghalo-halo. Kung malinis ba. Pero hindi pa to. Hindi pa to yung makapal na snow kasi kaka-snow pa lang ngayon eh. Ito yung nakakabwisit pagpapasok. Dati kasi nung una tuwan-tuwa ako sa snow. Pero yung tumagal na ako yung muntik na mabagok ang ulo. Gawa na ako yung dulas sa snow na to. Ah, ah, ayaw ko na. Sa una na nakakatuwa.
Ilang minuto nga lang ng paglalakad, ako'y nandito na sa sakayan papuntang palengke. Hindi nga lang yung bastang palengke, kumbaga sa atin ay parang Baclaran dahil napakaraming ukay-ukay na pwede mong pamilian. Pagdating ko nga dito ay wala pa yung train na sasakyan ko. Kaya yan, tiis-tiis muna tayo sa lamig. Ilang sandali nga lang ay nakasakay na rin ako sa train punta sa market. At yan nga, napansin ko na mas makapal pala ang snow dito. Kaya pala hindi nakapagtaka na sobrang lamig dito.
So yun guys, finally, <clears throat> andito na tayo sa market. Parang pinakang isa sa mga sentrong pamilihan dito, parang Baclaran dyan sa Pilipinas. Kasi dyan maraming ukay-ukay. So di naman pala masyadong gaanong malamig dito. Hmm, sakto lang. Parang mas malamig pa nga dun sa aming hotel. Tapos yung mga yelo dito, tunaw na rin sa daming dumadaan at tao sa mga sasakyan. Aray ko, mag-iingat lang tayo at napakadulas. Delikado yung mga nagmumotor ngayon. Kasi napakadulas ng daan. So yun mga par, tayo pauwi na. Grabe. Wala pang, para mag-iisang oras pa lang ako dito. Yung daliri ko naninigas na. Pakalamig pala. Lalong lumamig nung patunaw na yung mga yelo. So nakapamili na tayo ng itlog ng pugo, pang kwek-kwek natin, saka sili, pang chili garlic natin mamaya. So bibili na tayo ng mga lagayan. Guys, finally tayo andito na sa ating malapit sa hotel. Yan, dumaan nga muna tayo dun sa malapit sa simbahan. At grabe, napakapal pala ng snow dito. Malapit sa park, sa may simbahan. So dadaan muna tayo sa isang groceryhan dito para tayo bumili ng ating gagamitin sa pagluluto. Grabe kapal ng snow dito. Hindi kasi nadaan ng mga tao. So yan, sa ating mga kabayan dito sa Hungary na namimiss ang kwek-kwek. Yan. Order lang kayo. P M lang kayo sa ating page. Ay kung malapit lang kayo, ay dideliveran ko kayo o mag-meet up na lang tayo. So yun. Chat-chat na lang tayo mga idol. So yun guys, tapos na tayong mamili. At yan, kitang-kita niyo yung background ko. Oh. Napakakapal ng snow uh, dito sa kabilang side. Ayun oh. May gumawa, may gumawa pa ng snowman dun oh, sa loob ng palaruan.
So ito na yung ating mga pinamili. Tayo magluluto na lang mamaya pag natin sa hotel. Medyo marami-rami tayo lulutuin ngayon. So let's go! Uwi na! Medyo tagal na pamili. Gawa ng naghanap ako ng mga mas murang mga bilihin. Para kahit pa paano tayo maka tipid-tipid. Kahit pa paano tayo tumubo kahit konti pang grocery. Masalo, masaluman lang. Ang ganda ng snow. <laughs> Kapal pa ng snow dito. Yan. Sa una lang nakakatuwa yung snow na yan. Pero pag nabugok na ang ulo mo, <laughs> hindi ka na matutuwa. Pag nadulas ka na. Nung una kong experience yan, last year, parang bata eh. May paghiga pa sa snow eh. Madaling araw. Pero ngayon, wala na eh. Nadulas na eh. Kaya ayaw ko na.
So yun nga guys, pag-uwi ko sa aming hotel ay agad kong pinakuluan ang mga itlog ng pugo. At pagkaluto, ayan, ay agad ko ring binalatan. Ito nga yung medyo nakakainip. Talagang napakatagal pagbabalat, lalo na kung maraming order, lalo na sa ngayon. Nasa two hundred piraso yung aking babalatan dahil twenty orders yung ating gagawin. Hindi ko na nga alam kung paano yung pwesto ang aking gagawin. Kasi nangangalay na ako, may pag-upo, may pagtayo. Yan, sana naman ay matapos ko ng maaga para maluto ko agad ito dahil order pa ito ng mga panggabi. So yun, abang-abang na lang guys.
Last one. Alright. Tapos din. Finally.
At pagkatapos ko nang mabalatan ang two hundred pirasong itlog ng pugo, ay agad na ako nag-prepare ng aking paglulutuan. At makalipas nga lang ang halos kalahating oras, ayan, natapos din sa pagluluto at piniprepare ko na ang mga itlog ng pugo. Yan, bali nilagay ko na nga sa mga baunan dahil babaunan pa ito ng aking mga katrabaho. Nakakatuwa nga lang dahil napaka-supportive ng ating mga kababayan dito. Siguro dahil na rin namimiss nila ang ganitong pagkain sa Pilipinas. Yung iba nga ay dala-dalawa kong order dahil nagustuhan naman nila yung aking ginawa. Kaya yan, yung iba ay umuulit na at yung iba ay nagpapa-reserve pa.
So guys, bali ito na nga yung ating kwek-kwek. Yan, bali fifteen orders na nagawa natin ngayon. At yan, may sauce na rin tayong ginawa. Alright. So yun, kinulang pa yung ating kwek-kwek. Marami pa naghahanap. So baka bukas, gagawa tayo ng panibago. Medyo marami-rami na ating gagawin bukas. So yan. Pagkatapos ito, chili garlic naman. So yun, sa mga gustong order dyan ng chili garlic or kwek-kwek, P M lang sa ating page. So, let's go!
So yun, tayo magdi-deliver sa eight oh four. May umorder, dalawang order. Yan, special delivery sa ating tropa. Saan na yun? eight oh four ang kanyang kwarto. Tao po!
Boy, nasaan ka na, boy?
Ang ating customer,
May video pa. <laughs> Salamat, pre.
si boss. Thank you. Special delivery. So mga taga dito lang din yung order sa atin sa mga katrabaho natin. Ayos. Sold out na naman. Goods.
So eto nga at pagkatapos yung ma-deliver ang mga kwek-kwek sa kanila-kanilang kwarto ay ito naman ang aking hinarsya. Ang chili garlic, yan, kitang-kita nyo naman oh, pinong-pino na yan dahil binilender ko ng maayos yan. Talagang pag natikman mo yan, mapapaulit ka. Saglit nga lang ista ko dito ay talagang pinupuntahan na ako sa kwarto dahil halos ang ginagawa nila sa chili garlic ko ay pinapapak na lang dahil totoo lang ay talagang kahit naman ako ay talagang nasasarapan sa aking gawang chili garlic. Kaya kayo kabayan, kung hindi nyo pa natitikman yan, aba, ano pang inaantay nyo? Mag-P M lang kayo sa ating page at yan, kung kayo malapit sa ating hotel, ay kayo ay dideliveran ko. So yun, see you mga kabayan. Lagi tayo mag-iingat. God bless!